What's up, mga ka-idol? Naa ta karon sa Gaisano. Ug mosulod ta, mga ka-idol, kay libre ta og paniudto ni Ate Telma. Ayun, idol. Ayan, mga ka-idol, mosulod ta Gaisano. Uban ang atong mahal nga asawa. Ayan. Di pa kay siya. Dako ay sige. Libre kita tao. Ayan, mga ka-idol. Kailangan si Ate Telma, mga ka-idol. Ayan, Gaisano.
Shout out sila.
Ayan, shout out na diri, mga ka-idol. Dito mga ka-idol, shout out. Ayan, shout out sa
Europon. Yes, ano pa
Europon. Ayan, Gaisano ba rin sa Good news, mga ka-idol. Sa mga nindot ng mga cellphone, mga latest. Diri, mga ka-idol. Oh. Ayan. Guys, kayo, mga ka-idol. Oh, Vivo 60. Wah.
Bago na sa mga ka-idol. Pre-order.
Mga ka-idol, good news kay Home Credit, mga ka-idol. Na si Busing moalagad kaninyo. Pero ayan. So, thank you for watching. Kung taga Balingasag ka, sikat ka! Ayan. Okay, yun na. Ayan, mga ka-idol, happy taga may ilang pan, mga ka-idol, balik dito sa cellphone. So, karon, mga ka-idol, welcome to Mang Inasal. Ayan na, leader, mga idol. One ride Balingasag. Ayan, one ride Balingasag, mga idol. O karon, mga idol, abay na to karon si Coco Martin. Ayan. Pareha mi kagwapo ni Coco Martin. Idol. Pareha, Coco Martin, oh. Ayan. Okay. Ayan na, mga idol, napadaan niyo, mga idol. Oh. Tayo, mga idol. Ayan. Swerte na niya, mga idol. So, ayan, masulod ta sa Mang Inasal. Ayan, nasa tata, mga idol. Nasi Ate Telma. Ayan. Hello, eh.
Ay, hello, idol. Kita lagi ta diri, idol. Diri.
<laughs>
Ako diri Kay mamahaw ko.
Salamat.
Kamo.
Ah, ako na manglangaw bro mi dire te. Manglangaw. Ayan. Adire atong mga fans dire, mga idol, sa Mang Inasal. Oh, ayan. Oh. Ayan, adire, mga idol. So na diri ang atong asawa. Nagpabugnaw ta diri. Mo kaon sa daglami, mga idol.
Mukaon sa taga may lami. Og karon, mga kaidol, ang One Ride Balingasag. Ayan nara. Mga kaidol, mga pasugo, mga imong gusto nga ipapalit sa ilaha. One Ride ka na. One Ride Balingasag, mga kaidol. Akong amigo nga si Ardwin Baluarte, mga kaidol. Kaya pakipalo lang sa One Ride Balingasag sa Balingasag Mayhong, mga kaidol. Ayan. Karon thanks kayo kay na mga dito sa ako pamahaw. <laughs> Ayan. Okay. Ate mo, ate, mapas na ko si ate sa kilid. Oh. Ayan, okay. Grabe na ang ngisi sa akong asawa, mga kaidol. Okay, si Busing, ayan. Mga crew sa kanang manghuan, manghuan, Mang Inasal. Mang Inasal, mga idol. Ikaduha pa na ako ning kaon diri, mga kaidol, sa tinuod lang. Okay, ayan ang shout out sa akong amiga. Ayan. Eh, grabe maging si Hana. Si Hana, mga kaidol. Oh. Kasi tingin ko pa ni Ma'am Hana. Uy, nauli si Ma'am Hana diri. <laughs> Okay na si Ma'am Hana. Nag-meet ni Ma'am Hana sa hasta ko tinigil Dreamers. Ayan. Nagkaon na mahaw gyapon sila, mga kaidol. Og atong amigo. Ah, uh, yung sa pangalan? Shout out kay Marlo. Morning, murag artista, murag si Coco Martin. Coco Rami Martin ba? Coco Martin. Oh, shout out sa do.
Wash out, salay.
Sa Salay. Ngalan nimo? Ah, ayan na, shout out sa from Salay, mga crew, mga kaidol. Dapat dili ang buwang tao. Si Ma'am Jennifer, hello. Ito, ma'am. Ito, ma'am. Ah, mawala yung sila. So, mama, kami. Ikaduha pa na ako, mga kaidol. Klaro nga pagka-istorya. Klaro nga pagka-istorya, mga kaidol. Kaduha pag mi nakapamahaw diri. Kay alam mo na, maka Ayan na. Ayaw si ayan na, thank you ante sa imong pagkuan. Pamahaw. Okay, andam na mga lutoon, mga kaidol. Ayan oh. Ah. Grabe. Grabe kalami, mga kaidol. Iandam na nila ang rice ako, 13 kakap ang ako rice maurot. Okay ra ka? 13 kakap. Ayan. So, ay, uyab pa na ako ni, uyab pa na ako. Dili ko asawa ka.
Sabi mo, magkaon ni mo ni karon ba? Kung magulat na nila sa order.
Sa order ako ito.
So, ama na dapat yung ruta.
Guys, kini paingon sa Sakubon.
Ah,
Ato mga solid na mga customer sa Waday.
Wow. Kung gusto mo magpadala, mag one ride ka na. One ride Balingasag. Okay. Adwin, thank you. Okay. Thank you for watching, mga ka-idol. Pasiuna pa lang ning video, mga ka-idol. Kay ikaduha pa na ako ning kaon diri sa Mang Inasal. Yan. Okay, thank you for watching.